Bumaba ang bilang ng mga Pilipino na walang trabaho noong Pebrero. Yan ay batay sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o P S A. Ayon kay Undersecretary Claire Dennis Mapa, National Statistician at Civil Registrar General ng P S A, naitala sa three point eight percent ang unemployment rate noong Pebrero o katumbas ng one point nine four million na tao kumpara sa four point three percent noong Enero o katumbas ng two point one six million. Naitala naman sa ninety-six point two percent ang employment rate noong Pebrero o katumbas ng forty-nine point one five million na tao na mas mataas sa ninety-five point seven percent o forty-eight point four nine million noong Enero. ten point one percent naman ang underemployment rate noong Pebrero na mas mababa sa thirteen point three percent noong Enero o katumbas ng four point nine six million sa forty-nine point one five million na empleyado na naghahanap ng dagdag na oras ng trabaho o kaya'y dagdag na pagkakakitaan.